So ayun, share ko lang to mga kadabs. Bali, ang ginagawa natin ngayong araw ay preventive maintenance dito sa mga computer unit. So ang preventive maintenance natin ngayon ay engineering department. Meron silang 6 na computer. Yung nandito ngayon ay 4. So yung tatlo is upgraded from Windows 7 to Windows 10 Pro. So ayan, ito, nagbabackup na lang tayo dito. Ito yung isang computer na to. So ayan, na-install na natin siya ng Windows 10 Pro. Tapos backuping ng files na tayo. So ito naman, bali ang kulang nito is tapos na siya mag-backup ng files. Tapos nakapag-install na tayo ng Windows 10 Pro. So ang kulang nito is application like Adobe Photoshop, AutoCAD, and so on. So yun kasi ang gamit nito pang AutoCAD, yung unit na to. So tapos na yun mag-backup. Tapos na din natin ma-install ng Windows 10 Pro from Windows 7 64-bit yan. Tapos ito din, Windows 7 64-bit, naging Windows 10 Pro na 64-bit din. So ito yung isa, nasa server natin kasi dun wala na mapwestuhan. So ayan, ito ay installation na din ng mga application natin. So ayan, bali Adobe Reader ang ini-install ko. Pagkatapos natin mag-install ng mga application is like Microsoft Office, Viber, Adobe Reader, browser, Google Chrome, at saka Adobe Photoshop and so on. Tapos LAN Messenger. So ang need naman nito is mag-backup ng files. So tapos pagkatapos natin backup ng files, tapos na siya lahat, cleaning naman sa parts ng computer like this. Gaya nito, ayan ang malikabok. So meron naman tayo dyan kung paano natin mag-cleaning. Vacuum lang lagi ginagamit natin dyan. Tapos ibinabrush natin para hindi masira yung ibang parts. So yun. Tapos ina-alcoholan natin yan para mawala yung mga sticky niya tsaka alikabok. So ayun, medyo grind tayo ngayong araw na to. Sunod-sunod yan. And sa time check ngayon is 6:24.
And May 27, 2024. So medyo overtime tayo ngayon para matapos natin yung preventive maintenance natin. So yun lang mga kadabs, share ko lang to. Wala tayong masyadong ibang ganap kundi preventive maintenance tsaka schedule natin ngayon para sa preventive nga. So ito, okay naman na yan. Tatapusin lang natin to and yun, batchin na tayo. So thank you for watching and thank you sa mga new subscriber natin.